Yan, magandang hapon mga katropang maglalado. Na ito na naman ulit kami sa Gulayan sa Paaralan. At ito ang aking mga grade ten students sa agriculture. At sila ay kasalukuyang nag-aayos ng trellis para sa mga tanim na sitaw. Ayan. Ayan mga katropa. Nakapaglagay na sila ng nakabalagbag na ano, ah, pagapangan. Ito naman ang inaasikaso nila, itong mga rehas-rehas dito.
Mga ka-dreamers.
Ayan, mga katropa. Oh, mabilis lang matapos pag marami ang gumagawa. Ayan, simula yan doon sa kabilang dulo. Ayan, area ito ng grade nine mga katropa. Ah, tinulungan lang nitong mga grade ten at oh, maraming absent na grade nine ngayon at oh, nagpa-practice ng para sa kanilang ano, presentation bukas. Ayan. Ayan ang update sa aming gulayan sa paaralan.
Uy, ano? Uy!
Ayan. Happy farming mga katropa. Ayan, ganyan lang po paggawa ng ano, trellis o balag.
Uy!
Para hindi masyadong makibangyasan. Ayan. Ayan. Bye-bye mga katropa. Happy farming.